Mawawala ba talaga yung sakit na nararamdaman mo? Pain, heartbreak. Ang totoo, it's normal. Parte siya ng pakikipagrelasyon. Kung nagmahal ka, ito po ay talagang nangyayari. At dahil yan sa malinis, maganda at mabuti mong intensyon. Kasi nagmahal ka ng totoo eh. Nagbigay ka ng halaga, sumuporta at nagsakripisyo para sa isang tao. Kaya kung good ang intention mo, normal lang na ikaw ay makaramdam ng kabiguan. At kung wala na siya ngayon sa'yo, natural na maapektuhan ka. Like me, sila, kahit sino, pag nagmahal, ay mararanasan to. Ang kailangan mong gawin, intindihin mabuti. Unawain at pakiramdaman na ito po ay hindi basta problema. Problema na kayang-kayang resolbahin, kayang-kayang lutasin. Hindi ito yung ganong klaseng problema na agad-agad mong nasosolve kung kailangan. Pero ang good news naman, ito po ay lilipas din. Ikaw ay bubuti din. Kaya naman pong solusyonan dahil ang sakit at pagiging broken-hearted ay isang emotional process. Ito po ay may mga stages kang dadaanan. Sabi ko nga sa mga coaching session ko, kailangan mo siyang i-grieve, embrace, and honor it. Meaning, kailangan mo talaga siyang deeply maintindihan, upuan at pakiramdaman. Kasi doon ka bubuti at doon ka magsisimulang lumakas at gumaling. And to be honest, pagka na-absorb at na-process mo na to, nalagpasan ang mga pagsubok, and typically learning from it, at hindi hinahayaan na matalo ka or mag-suffer ka, kalaunan maibabalik mo rin ang sarili mo. Gawin mo tong instrumento or motivation para lalo kang lumakas, lalo kang matuto, at maging matibay. At pagka ginawa mo itong mga bagay na to, lalong-lalo na nga po yung gawing motivation na nangyari, sigurado ako na you will reap the reward. At yung gantimpala na yon is what you call peace of mind. Don't lose hope. Araw-araw, kapatid, bubuti ka. Dahan-dahan, you will be back and feel better. Alam kong mahirap, hindi madali, pero yan naman po ang maisisiguro ko sa iyo na darating ang panahon at soon enough, babalik ka sa dati.